Hello guys, isa-share ko lang sa inyo ang isang kwento ng isang lalaki na mahilig gumala. Isang araw habang siya ay naglalakad sa bundok, nakakita siya ng isang sinaunang building. At nito nga ay kanyang tiningnan. At nakita nga niya na napakalaki ng building ito. Ito ay parang isang kaharian noong unang panahon. At umakyat nga siya sa isang pader na ito at kanyang hinawakan na ito ay gawa sa isang buhangin na pinatigas. At naisip niya na maganda siguro ito nung ito'y panahon ng kanyang maganda siguro ito nung ito ay panahon na ito ay umiiral pa. At siya nga ay pinalibutan ng mga buhangin ng pader at itinaas. At siya nga ay natakot. At sinabi niya uli na sana ibalik ako kung saan ako nakatayo kanina. At siya nga ay ibinalik siya kung saan ay nakatayo. At bumaba nga siya. At kanyang sinabi, parang natutupad ang mga sinasabi ko sa bahay na ito. At sinabi nga niya, ibigay mo sa akin ang iyong kayamanan, buong iyong kayamanan. At meron niya isang lumabas na lalaki. At kinuha nga niya ang bara ng ginto sa loob ng palasyo at ibinigay sa kanya. Tamang-tama nga na ang kayamanan noong unang panahon ay mga ginto dahil wala pang ang pera sa mga panahon na iyon. At kanya ngang kinuha ang ginto. At sinabi niya uli, pengi pa uli ng mga ganito at bigay mo sa akin. At kumuha uli ang lalaki sa loob at binigay sa kanya. At sinabi niya, medyo marami na rin ang mga gintong ito. At siya nga ay nagpaalam na sa lalaki, sa susunod na pagbalik ko rito at hihiling ako ng ginto, ay ang mukha lang na ito ang iyong pagbibigyan. At sumagot ng lalaki, sige. At siya nga ay umalis na. At kanyang hawak-hawak ang mga ginto na kanyang nakuha sa lumang palasyo. At siya ay naglalakad. At siya nga ay nangawit sa paglalakad sa bigat ng mga dala-dala niya. At kanyang hinubad ang kanyang jacket at inilagay niya ito sa mga jacket. At maya-maya nga ay siya huminto uli at upang umihi. At siya nga ay nagising. Siya pala ay nananaginip lamang.
Sinisip-isip niya sa pangyayari na sa kanyang panaginip ay siya ay nagkaroon ng maraming ginto. At siya ay nagkaroon ng idea sa panaginip niya ngayon. Dahil sa kanyang panaginip, ang mga gintong iyon ay binigay na sa kanya. Sa kabilat siya man ay nagising. Sa palagay nyo guys, ano kaya ang magandang aral na pumasok sa kanyang pag-iisip at siya ay naging masaya sa kanyang panaginip na siya ay binigyan ng ginto? Palagay nyo guys, ano ang kanyang naging idea kung bakit siya ay naging masaya kahit na siya ay nagising? Sa kanyang pagising ay kanyang naisip na kahit sa panaginip lang ay binigay sa kanya ang ginto. Palagay nyo guys, ano kaya ang naging kanyang magandang naisip at siya ay naging masaya sa kabila na siya ay pagala-gala lamang? Comment nyo guys dyan sa baba kung ano ang kanyang magandang naisip sa kanyang panaginip na iyon. Ano ang naging magandang aral sa kanya guys. Sa kabila ng panaginip na niya ngayon ay pwede pala siyang maging mayaman dahil dun sa naging aral sa kanya sa panaginip na iyon. Comment below guys. Dahil nga birthday ko sa Espiritu sa November 25 ay mabibigay ako ng 100 Gcash sa mga tamang comment na makakasagot kung ano ang naging idea niya at pwede pala siyang maging mayaman dun sa kanyang panaginip na iyon. Comment below guys, then pakishare yung aking video na ito, and then kung sino ang tamang sagot na makakapag-comment ay bibigyan natin ng 100 Gcash. And then pakishare na po. Yan lang po inyong gagawin. I-share nyo po, tapos i-screenshot. Then idagdag nyo po dito sa may comments sa ibaba. Okay, thank you guys. Sana yan nakatulong. At sa susunod na November 25 ay magla-live po tayo at malalaman po natin kung sino ang nanalo at nakasagot ng tama, and then kung sino po ang nag-share sa video na ito. Thank you guys sa pagbabalik.